Asam tong duha? Aman dire? Pangitaon ko to. Ito agos unahan siguro.
Aray!
Pre! Pre, pre!
Ay, ay, ay!
Tagal mo pa, pre!
Uy!
Tinglingaw lagi, pre.
Ha?
Langoy ka, pre?
Wala lagi panagat, pre.
Yun ang meron?
Lagi wala lagi. Lingaw kay panagat, pre.
Kayo?
Panit nyo, pati mga laguma. Lagi? May bakang mag tagtag balik.
Ano nga?
Ako nakaila dito ang direktor.
Asa?
Taga MRGB to kita, MRGB.
Ya, may kana di ka na manukol.
Ayo to, uy, ma ito.
Mas nindot pa to kay Direk Juan, Titoy. Mas okay na ito.
Ah, okay ka ito siya kay MRGB mo lagi kan.
Ya, to to. Okay, testing ang vlog balik.
Iwan.
Sige, sige.
Uy, na uy.
Tabangay sabi ko padol oy.
Ay, uy, butang na na eh. Ato na to si direktor dito kay basig ma.
Basta sa gilid. Lalo mo Tara, tara, lalo mo na dire.
Tablo tag pangita ato ron. Langoyon tani.
Sige, sige.
Vlog to balik, pre.
Ay mo sige.
Lalo mo na, pre.
Ay mo sige Pamukot ay mga itom na kay mo.
Langoy na ta, pre. Sige, pre, langoy pre.
Oh, hindi kay pre.
Langoy, pre. Langoy mo, pre, langoy na, pre.
Tara kay mag-vlog tag balik. Pre, may ka na tawhana, pre.
Amay na oy, kay MRGB lagi ka na.
Kinsa may pangalan anang tawhana, pre? Direktora.
Inosencio. Oh, na Inosencio.
Katong kuyog ka ba ni Romel? Kato si Romel?
Oh, kana si Romel. Oh my God. Katong wala.
Ah, kana.
Ah, marong may na.
Ay, guro na.
Pangitaon na dito.
Pangitaon.
Murag siya na guro na. Bansay kay mo ala-ala ba no?
Oh, si Romel, kana mo ni ko ni Romel.
Ha?
Uy, na si Inocencio ug si Romel.
Maay na kay MRGB.
May MRGB gikan?
Oh, MRGB.
Sige, sige. Kasi tabangan mo sikat ta ba no? Sikat tag artista balik.
Oh, sikat gid ana kay MRGB lagi ka.
Para, pre, oh.
To kita likod oh.
Ay kana, siya na.
Eh, pangalan sa likod basa ko.
Na ato.
Basa ko pangalan.
Ah, MRGB Hagunoy Kapsol.
Tara, tara, tara,
Sige, sige. Di ba? Ano to?
Sir, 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 sir. Sir.
Uy.
Iyo, iyo. Oh, unsa man?
Tag may unto.
Aram ka ba, sir?
Sa ato.
Ay,
Tabang lagi kami, sir, kay gusto mi nga mahimong artista.
Artista sa asa man, asa man? Asa artista?
Vlog, vlog.
Ah, gusto ninyo mag-vlog.
Eh.
Ah, gusto ninyo. Ngano gusto man ninyo mag-vlog?
Para musikat gid ba?
Ah, gusto mo sikat. Para dato.
Para mo Oh,
Mo dato.
Masinso, masinso sa buhi.
Gusto niyo mo dato para masinso.
Oh.
Oh, ganin lang kay kasi nakakita ra mo sa ubang kuan or ka kuan mo sa ubang tao nga ning asinso tungod sa vlog. Kasi kanyo sina-sina ra ba?
Ah, dili ganahan gid.
Oy, ganahan mi oy, ganahan mi.
Ganahan gid.
Wala nang lagom naman kay direkto nga.
Ganahan mi direk. Ay,
Ah, seryoso gid mo sa vlog. Kalahutay ka mo.
Kapoy kayo.
Ah, muna ko tayo, sir.
Kalahutay. Kay ako arbang kiagian porti ra man kapuya.
Mas kapoy amon direk okay.
Ah, sige, sige, Ah, sige.
Mukot man mi, kapoy kayo.
Oh, kininood
Gusto na mo.
Kung di mo mag-vlog.
Balik mi oy.
Ah, sige, atong sulayan ha. Ha? Audition sa ta.
Audition
Sa mga lain-laing acting.
Oh.
Ah, sige, try na to.
Try.
Disidido mo mo mag-vlog.
Oh, dito oy.
Okay, practice ta. Ha? War audition siya.
Sige, sige.
Kinsa kabalo mo sa maling akala?
Sir, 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 ako sir.
Akala? Ah, sige, sige, sige.
Sir, bangun sir.
Dari, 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 dari.
Sir, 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 sir.
Oh, tarong nga mong naong.
哎呀，妈咪，
Bantay, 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 bantay.
Kuha na na. Kuha, kuha.
Pansay na.
Bantay. Yan, diyan ka usa.
Pasok na siya.
Oh, sunod. Oh, ikaw, kisa kisa sunod.
Ako, sir.
Oh, hilak-hilak.
Hilak?
Hilak-hilak.
Oh.
Hilak ka ng bato, butang kag piso.